Ibinunyag ng komedyanteng aktor na si Buboy Villar na gaya niya, mayroon na ring ibang anak ang dating karelasyon na si Angillyn Gorens. Sa naging panayam sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin niya na nagkaroon na rin ng anak ang dating karelasyon matapos ang kanilang hiwalayan. Sa kabila raw ng pagkakaroon ng anak sa iba ni Angillyn ay wala siyang ibang sinabi at hindi siya nagalit sa nangyari. Ayon kay Buboy, simula nga noong nagkaanak rin siya sa bago niya, hindi naman po ako nagsalita, Tito Boy. Bago po ako nagkaanak, nagkaanak na rin po siya, Tito Boy, doon po sa Amerika. Hindi po ako nagalit. Siya pa nga raw mismo ang nagtanong sa dating karelasyon tungkol sa bago nitong anak matapos niyang makita ang picture sa story na ibinahagi nito. Sa kabila ng nalaman ay walang naramdamang galit si Buboy kay Angillyn at sinabing gusto niya lang masagot ng maayos ang mga anak sakaling magtanong ito tungkol sa ina. Hindi ako para pakialaman ko po yung buhay niya. Mini-make sure ko lang po, kasi para alam ko rin po pag nagtanong sa akin yung anak ko. Alam ko rin po kung ano ang sasabihin. Hindi po yung parang, talaga, bago sa akin yon. I didn't know that, paliwanag ni Buboy. Bukod sa kanyang revelasyon ay isa-isa rin niyang sinagot ang mga paratang sa kanya ni Angillyn gaya ng sustento sa mga anak at pati ang umano'y pananakit niya rito na walang katotohanan.